Hi guys! So ayun nga, natapos na yung money hunt natin. Congrats sa mga winners. So naghanap muna tayo ng mga kainan dito. Nakita tong Laila Laila Hot Pot. So halika, check natin. So ayun nga guys, medyo napaaga tayo rito kasi 5 PM pa pala sila magre-resume pero nakarating tayo ng 4:30. So nagantay tayo ng konti sa store. So makikita nyo, walang tao pa. So meron sila ditong iba't ibang klaseng sauce and condiments. So kayo na bahala kung anong timpla ang gagawin nyo. Depende sa taste bud nyo. So okay naman lahat, medyo kompleto naman siya. So ayun nga guys, ang in-order namin dito is all veggies and all meats. And dalawang klase ng soup ang in-order din namin para at least may choices. So ito, niluluto na nga ng wife ko <laughs> ang hot pot. So ayan, medyo nagugutom na tayo niyan guys. Natatakam na tayo. So ayun, tikiman na tayo guys. So ito, favorite ko kasi spicy. So inuna ko talaga yung spicy. So okay naman sa akin. Kung mahilig din kasi ako sa hot pot talaga. So ito, okay siya. Kung nagki-crave din kayo, pwede nyo siyang i-consider. Masarap siya. Kung gusto nyong pumunta rito, ipipin ko lang yung address niya sa comment section. So yun lang guys. Thank you!